Higit 200 bahay ang nasunog sa Davao City. Ang mga residente nagbayanihan para maapula ang apoy. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Nabalot ng makapal na usok ang nasusunog ng mga bahay na ito sa Barangay Tomas Monteverde sa Davao City pasado alas 7 kaninang umaga. Agad namang rumusponde ang mga bombero para apulahin ang apoy. Tumulong na rin mag-igib ng tubig ang mga residente. Ang lalaking ito, pwersahang binuksan ang pinto ng isang bahay para patayin ang sunog sa loob. Pero dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis na kumalat ang apoy. Kanya-kanyang hakot naman ng mga gamit ang ibang residente. Hindi rin nakalimutang ilikas ang mga alagang hayop. Pero ang iba, wala nang nagawa kundi pagmasdan ang nasusunog nilang bahay.
Taranta na ako sa sunog. Wala na nasalba.
Sa sobrang taranta ko sa sunog, wala na ako nasalba na gamit. Inuna ko lang ang mga birth certificate ng mga bata.
Maswerte naman agad na ilikas ng kanyang mga kaanak ang 83 anyos sa Sinanay Celedonia na bedridden na. Sumilong muna sa kalapit na paaralan ng mga nasunugan. May ilan namang pumwesto sa evacuation center ng barangay. Binigyan sila ng pagkain at maiinom. Base sa investigasyon, electrical short circuit ang posibleng mitsa ng sunog.
Posibleng nagkaroon ng short circuit or kaya electrical arcing due to loose connection. Posibleng baka nangatngat siya.
Tuloy ang naapula ang sunog makalipas ang 2 oras, pero higit 200 bahay ang natupok. Inaalam pa ang bilang ng mga pamilyang naapektuhan. Aabot sa 1.6 million pesos ang halaga ng pinsala. Wala namang namatay o nasaktan. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.